Hello, hello mga Lods, no? Ha, magandang gabi at magandang araw dyan. So, anong araw nyo napanood? So, balik sa pag-vlog muna tayo mga Lods, no? Balik ulit tayo kasi uh, napakaraming pagsubok sa buhay. Kaya pasensya na at medyo mawala ng ilang buwan, babalik na naman. At saka sa ating mga supporters, sina uh, Kabukid Mix Motovlog at si, si By Romsby Vlog. Pasensya na po sa inyo. Uh, talagang ganito ang buhay eh. Biglang mawala, biglang babalik. So, actually sa Reels, nagre-reels ako eh. Pero nakakadismaya, maraming bawal at parang walang kasiguraduhan kung ano, uh, magkakapira ba tayo dun, doon. So kaya uh, babalik tayo mga Lods, no? Uh, sa ating channel naman dito, hindi naman uh, sports lahat, no? So ito ay ano, uh, uh, teleserye ng ating buhay, no? Kaya lahat ng pwedeng upload natin dito ay uh, upload natin. So uh, isasama ko na rin dito yung ano sa farming ko sa sa Bono Farm kasi uh, mahirap na dalawang channel lang i-upload ko. Nag, uh, nahirapan nga ako sa isang channel. So isasama ko na lang dito mga Lods. So baybayan nyo ang mga susunod na mga vlogs natin, no? Sa mga Boy Scout ng mga anak natin, isasama natin dito. Uh, just for them to remember na makita nila yung kabataan nila kung sakaling wala na tayo at makikita nila na, uy, uh, ganyan pala ako noon nung bata pa ako. So ito, ito yung main purpose ko dito at main goal ko dito. At saka ano, uh, lahat na, lahat na ng ano, basta kung suswertehin, magka-monetize tayo, uh, bonus na yan. So matutupad yung pangarap natin na makatulong sa ibang kabataan na nag-aaral. Ah. Yun yung uh, pangarap ko, no? So sana ay tuloy-tuloy na ito, no? So maraming salamat sa mga supporters natin, no? At nung una nakafocus tayo sa basketball kasi may putog, uh, may videographer tayo noon. So siya yung nagvi-video, siya yung nag-edit, tapos pinabayaran lang natin ng konti. Kaya di parang busy na, nag-aaral pa kasi, no? So kaya ako na naman ulit ang uh, gagamit at ako na ulit ang mag-i-edit. So konti-konti lang yung video natin kasi yung sa ano sa editor ko nung una ay nawala, nasira yung cellphone ko. So medyo matagal-tagal rin naka ano na pinayos ko lang. So bumili ako ng second hand nito cellphone, no? So shout out, no, kay ano kay uh, Dolpax, no? Pinabili tayo ng murang ano second hand na cellphone, saka maganda yung quality. Ayan. So ayan, maraming salamat pa support ulit mga Lodz ha. So ang farm natin na dito ipapakita din natin dito sa ano sa channel na ito kasi iwanan ko muna yung isang channel, mahirap pag dalawa eh. So, para may update tayo every week, no? O kung pwede kada araw, kung pwede lang. So ewan ko, nahihirapan pa ako mag-edit ngayon kasi yung editor ko na gamit ko dito eh iba. Uh, KineMaster yung gamit kong editor noon doon sa isang ano, pero wala nang watermark. Yun, eh, dito meron pa, hindi ko alam kung paano alisin kasi uh, iba yung nag download nung unang editor ko eh. Siya wala nang agad na ano, wala nang agad na watermark yung KineMaster Diamond. So ayan mga Lodz, sana ay subaybayan niyo ulit ako mga Lodz. Sana ay uh, pasensyahan niyo na mawala at babalik tayo, no? So ganyan talaga ang buhay, no? So may mawawala, <laughs> ay, biglang mawala, biglang babalik. So ayan, sana ituloy-tuloy na ito mga Lodz, no? Uh, mahirap, parang mahirap ma-monetize talaga dito sa YouTube channel eh, pero subukan natin ulit. Uh, pangatlong balik ko na to, mawala, babalik ulit. So ayan mga Lodz. Uh, yung hair pala natin yun, nawala na yung long hair natin kasi sumama tayo sa politics. So kailangan formal yung ating uh, postura, no? So ayun, uh, hindi pinalad, no? Kasi iba yung gusto ng mga tao. So yung inoffer ko man lang eh uh, pangkabuhayan, no? Pangkabuhayan sa ating uh, kabarangay. Pero they want uh, spot money, no? Gusto ng pera agad. So yung kabuhayan natin na gustong ibigay sa kanila ay pawang hindi pa nila naiintindihan, no?
So, yun lang mga Lods. So, maraming salamat mga Lods. So, pa pa-support ulit mga Lods. So, maraming salamat. So, ang ating channel po ay nandyan po ito yung mga travel vlog natin, mga kainan, mga mukbang, mga games, basketball games, kung saan saan tayo punta. At saka magawain natin araw-araw, no? Uh, isasama ko na rin dito yung pag ano, pagpunta ko sa farm, no? Yung mga alaga natin sa farm, isasama ko na rin dito para siya na lang yung iniisip natin. Siya na lang. <laughs> Yeah, yun lang mga Lods, no? Maraming salamat mga Lods, pa-support. Uh, sa hindi pa naka-subscribe dyan mga Lods, so pa-subscribe naman. At saka pasubaybay na rin mga Lods. So maraming salamat sa mga uh, subscribers natin at sa mga viewers natin dyan na palaging sumusuporta. So maraming salamat sa inyo. See you for my next video.